Idol, for today's video ay magluto na po ta og humba na baboy. Ayan. Ayan yung asawa natin na gano ng mga lamas. Ayan yung mga mga sangkap na lulutuin natin. Yung iba dito ay nagbili din kami ng isda para gawin namin na ano, paksiw. Ano na yan, ito yun ang ano, huhumbahin natin. Ayan, inano pa ng pinakuluan pa namin ng ano, pinakuluan pa ng tubig. Pagkatapos nito ay lutuin na to niya mamaya. Kasi siya naman yung marunong magluto nito. Ako hindi ako marunong magluto nito. Ayan, nag, ano na yun yung mga sangkap niya. Oh. Ayan, oh. Para magluto tayo. Dito naman sa kabila ay dito sa dito pa yung ano, yung isda na anuhin natin. Hindi pa na hindi pa to na ano. Ito yung isda. Yan. Uh, nabili din natin yung malaking isda na pinabili ng aking anak. Uh, ano. Yan yung ano, yan yung isda na nabili natin. Ayan. Ayan. Ano muna natin ng tubig kasi
Royal ko iya makaasi May.
ano to, uh, barilis na isda to, idol.
Royal. Kani oh.
Ayan.
Ang kana ba di ko ka inom dan nga isda.
Bili natin, ayan. Yan yung isda uh, para gawin natin na ano, un-on.
Mga Royal. Royal, Royal, Royal. Balik na na Royal.
Tawag sa amin ay inon-on. Ito naman yung ano, uh, pinakuluan namin humba ng baboy, karneng baboy.
Oo.
Ayan. Ayan. Yan yung ano natin. Uh,
Luto tag humba.
sa luto na to.
Humba.
<laughs> Humba. Kaon taglami panalagsa mga idol kay bawi-bawi ba? Minsan kakaon tayo ng masarap, minsan naman ay hindi. Di ba? Hmm. Yan yung ano natin. Dito sa ano, ito yung ano, isda. Ano pa natin to. Unahin muna natin yung humba. Ginawa to na akin idol para maano, ah, inano ko para Tingob-tingob, uh, tawag sa Bisaya, tingob-tingob palit sudan ba para apoy masig palit-palit anang tag kanang luto daan madakan man tagasto nang palitan tani mga kuan maning mga kita na magluto para makasave ta. Ayan. Thank you so much. Abangan niyo lang lahat uh, iba ko pang mga video mga idol. Please share sa aking video at paki-like and share na rin para updated kayo sa aking mga ginagawa. Ito yung lingkod, Viral P H. Thank you so much. Thank you for watching.
Bye-bye.